Hello po mga kapapi. Magandang araw sa inyo lahat. Ayan. Kung mapapansin nyo mga kapapi, syempre, nag-alaga kami ng pugo. Kung saan hinahanap po namin yung aming swerte sa pagninegosyo. Ayan, at share po namin sa inyo mga kapapi yung mga na-experience namin dito sa puguan. So madami po kaming na-experience na hindi maganda. So unang-una talaga, nung una pa, hindi na safety yung aming kulungan. Kailangan pagka nag-alaga talaga kayo ng pugo, kailangan i-safety muna. Dahil marami tayong kalaban. Unang-una yung pusa at yung daga. So mga kapapi, nung una hindi pa namin na safety yan, natatanggalan kami ng ulo. Namamatayan kami ng sisiw araw-araw. Kung mapapansin nyo mga kapapi, yung mga pugo, pag tumuka, litaw yung ulo. Ayan o. Litaw po yung ulo na yan. So ngayon, ang nangyayari, yung mga pusa, kung nakapasok man yung pusa, inaabangan na niya yung mga sisiw na tumuka. Pag natanggal yung ulo, ibig sabihin, pusa po yung nakapasok. Ngayon, pag daga naman, pag hindi makakuha dito sa labas, papasok yan sa loob. Pagka nandyan yung ulo at butas lang, may sugat sa lieg, ibig sabihin, daga. Kasi po, yung daga, kakainin lang niya yung laman loob ng pugo, mga sisiw natin. Yung pusa naman, tatanggalin yung ulo. Ayan. So, napakalaking problema niyan mga kapapi kasi araw-araw nakakuha sila ng 15 pieces araw-araw. So, hanggang sa napag-isipan namin na lagyan ng screen buo yung aming puguan. So, yan mga kapapi, bumili kami ng screen na medyo ang butas. Kaya yun, nilagyan namin yan lahat. At yung mga ano namin mga kapapi, yung kainan. Ayan o. Madaming natatapon. Kasi walang screen yung kainan nila. So ang ginagawa ng mga sisiw, kinakalkal nila yung pagkain nila mga kapapi. So pagkatapos niyan ng aming paglalagay ng screen, nilagyan din namin ng screen yung kainan. Ang butas naman yung uno para makatuka sila mga kapapi.
So yan mga kapapi, napakalaking problema yung nangyari sa amin. So mahigit na 1,000 na siguro yung aming mortality. Ayan oh. Bali, ang ginawa namin, sinafety namin yung kulungan at yung kainan. Kasi ang daming nasasayang na pagkain. Masayang man o hindi, nilagyan namin ng screen yan mga kapapi. At syempre, kung may matatapon man sa baba, may isda naman tayo sa ilalim mga kapapi. Ang problema lang, kaya nilagyan namin ng screen kasi mas mahal yung natatapon kaysa sa feeds ng isda. Yung feeds ng isda, makakuha ka ng 900. Eh yung pagkain ng pugo, pag nasayang yan, umabot ng isang sako, mahal na, 1.5 na yan mga kapapi. Ayan o. At syempre mga kapapi, huwag nyo rin patatagalin yung ipot. Kasi kami, tumatagal ng 2 hanggang 3 araw. Hindi naman siya bumabaho. Ang problema lang, napupuno siya. Ngayon, ang nangyayari, natatapon sa inumin o kaya sa pagkain yung ipot. Kaya dapat araw-araw, magtanggal po kayo ng ipot para hindi bumaho at hindi matapon sa pagkain yung ipot nila. So yan mga kapapi, iniikot ko lang yung camera para makita nyo lang yung aming puguan. Sa ngayon mga kapapi, nakakakuha na kami ng mahigit 2,000 na itlog. Sa 4,000 na sisiw, namatay yung 1,000, so mga 3,000 na lang yan. So ang nakukuha namin na itlog, nasa 2,400, 2,500, minsan 2,600. Nung una nakakuha kami 2,700. So ngayon bumaba siya. Kuha lang namin na nasa 2,400 lang mga kapapi. Ayan, at siyempre, hindi namin pinababayaan yan sa tubig at sa vitamins. Kaya yun. Maganda naman ngayon ang aming harvest. Ang problema lang, minsan nakakapasok pa rin yung pusa. Sinisira niya yung screen na nilagay namin. At siyempre pagka hindi na nalock na maayos yung pinto, doon dumadaan yung, nakakadaan yung pusa, mga kapapi. So yan mga kapapi, wag lang natin hayaang bumaho yung ating puguan kasi magrereklamo yung ating mga kapitbahay. Ayan. So sa ngayon mga kapapi, okay naman siya. Ang problema lang nga lang namin ngayon, yung napakamahal yung feeds.
Sana magmura naman yung feeds mga kapapi. Ayan yung mga itlog namin mga kapapi. Medyo maliliit pa. Pero may mga malalaki. At yan, yung mga kulay na brown na yan, hindi pwede yan kasi manipis ang balat. Kailangan may baltik. Pag kasi yung manipis, yung kulay brown na yan, o kaya yung kulay puti, na pure puti, pag nilagay mo sa ilalim, tapos napatungan ng mga itlog-itlog, mababasag na yon. Kasi napakanipis ng balat. Di katulad yung may baltik. Kahit na matapon ng konti, ng ano, hindi siya mababasag. So yan mga kapapi, maganda naman yung negosyo ng puguan. Sa ngayon, wala na kaming ibang negosyo kundi puguan lang. At sana kumita. Pero sa ngayon, tabla, matalo pa kami. Tabla, matalo. So pinag-aaralan pa namin kung ano yung magandang solusyon sa puguan, kung paano pa namin siya pagandahin. So sana makuha na namin itong negosyo na to. Kasi sa dami na ng negosyo yung pinasukan namin, hindi kami nakakatama. Ngayon sa puguan, ang daming kalaban. Ayan, yung daga, yung pusa. Kaya, ayun, tiyaga-tiyaga lang mga kapapi. Ayun, hanggang dito na lang mga kapapi yung aming vlog. Kung may tanong po kayo, comment nyo lang sa baba. Baka hindi ko nasabi sa video. Mag-comment lang po kayo mga kapapi kung kaya ko sagutin. Sasagutin ko po. Kung hindi naman, mag-research po tayo. I-research ko na lang kung ano yung sagot. Ayan yung experience namin sa aming puguan mga kapapi. So maraming salamat sa inyong lahat mga kapapi. Ingat po kayo.